Nireveal na ang mga cast sa Can't Buy Me Love at talagang mga bigatin ng mga kasama sa Can't Buy Me Love dahil nagkaroon sila ng script reading at grabe yung mga lines, parang kapatid ni Donny dito si Vivoree and Karina at parang magiging lola ni Bingo si Nova Villa. At ito naman ang pamilya ni Caroline sa Can't Buy Me Love. Talagang parang makikita dito na close na close siya sa kanyang tatay. At tama nga ang mga theories na kasama talaga si Ruffa Gutierrez sa teleserye na ito. At wala pang sure kung parents ba siya ni Caroline or stepmom. Tiyak na maraming manonood dito sa teleserye na to dahil magagaling ang mga kasamang actress and actor. At ipinakita din ng behind the scene ni Direk May Alvear ang full scene ng Donbelle. Makikita talaga na pinaghirapan nila ang scene na to.